Imbis na nasa eskwelahan, nasa harong ninda ngunyan an magtugang na Melissa asin Emil kan Barangay Velasco, Libon, Albay. Suspendido kaya an saindang face-to-face classes poon kasuodmang aga. Kaya ngani malibang, piggibo na sana kan magtugang an saindang assignments.
Hindi kami masyadong makaka-focus sa discuss ni sir kasi lalo na sa mainit at baka ano pang mangyari sa amin sa loob ng room, lalo onti lang ang aming electric fan. Nagbabasa na lang po ako ng notes or kaya binibigyan naman po kami ng modules or anything na gagawin ngayon na suspend ang classes.
Alas 5:30 kaya kan nakaaging Lunes kan magpaluwas nin abiso an Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o MDRRMC Libon na para mientras na suspendido an klase kan mga pampubliko asin pribadong eskwelahan sa nasambit na banwaan, huli kan namamatean na matinding init kan panahon. Dahilan kaini, ipapautob man an modular o online setup. Para kay Lola Noemi asin Tatay Emil, maray man ining lakdang kan saindang lokal na gobyerno na minaprotehir sa kaligtasan kan mga estudyante magin kan mga paratukdo, asin sa siring nindang may pighahatod sundo na estudyante.
Okay naman po yung implement na gano'n dahil para sa mga bata naman po talaga yun. Sobrang init naman po kasi ang panahon ngayon. Kami na po mismo tumitingin sa kanila para masigurong okay naman yung ginagawa nila. Kami nagtuturo.
Totoo naman talaga, sobrang init. Kawawa naman ang mga bata. Siguro ko yung rooms nila, walang ano. Kaya ganun, iniisip talaga ng mga teacher yung mga bata.
An abisong ini kan lokal na gobyerno, ikinaugma man kan paratukdong si Justice Valenciano kan Libon Agro-Industrial High School.
Actually, nagpapasalamat po kami sa concern ng local government unit ng Libon dahil very active po sila in terms of precautionary measures, lalo na hindi natin hawak ang weather. The declaration of Mayor Das Maronilla yesterday, the class will be suspended today kasi po meron tayong high risk or heat index na 36 to 41 degrees Celsius. So nakakatakot po yun para sa mga estudyante.
Sigon sa PAGASA, 42 degrees Celsius an pinakahalangkaw na heat index ngunyan na aldaw sa Bicol, na namatean sa Pili, Camarines Sur, 41 degrees Celsius sa Masbate City, 40 degrees Celsius sa Daet, 37 degrees Celsius sa Legazpi City, asin 36 degrees Celsius sa Juban, Sorsogon. Laog na ini sa extreme caution o labi kadelikadong temperatura.
Based po sa ano, climatological records, ang mas mataas pa ang nire-record na temperature sa buwan ng May. Patuloy pa rin po ang PAGASA na nagmo-monitor nitong mga heat index para maabisuhan ang mga tao tungkol sa prevailing na pag-init dito sa ating bansa.
Dugang pa kan PAGASA, laoman an mas mainit pang panahon sa mga maabot na aldaw orog na sa bulan nin Mayo. Kaya abiso kan opisina sa publiko, maging hydrated pirmi, magtener sa mga mapepreskong lugar, magsulot nin mapreskong gubing, asin ibitaran an pagluwas sa harong o magkondusir nin outdoor activities tuyong alas 10 nin aga sundo alas 4 nin hapon. Mientras tanto, suspendido naman an mga klase sa banwaan nin Polangui, Camalig asin Pio Duran, poon man kasuodma dahilan kan labing init kan panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.